Yun, magandang gabi sa ating lahat ng mga par. So pupunta tayo doon sa may uh, Hilaan mga par, no. So as of now, punta muna tayo doon sa may buntok mga par. Doon muna tayo mag sleeping mga par. So bukas na lang tayo ng umaga pupunta doon sa may uh, Hilaan mga par, kasi medyo na uh, grabe-grabe yung nadaanan ni Bagyong Tino doon mga par, no. So yun, uh, doon lang tayo magkita-kita sa buntok mga par. Andito pa ako ngayon sa Malitbog. So, malayo-layo pa yung pupuntahan natin. Yun, andito na tayo sa may buntok mga par, no. So, wala pa ring ilaw dito mga par. So, paglampas mo ng Malitbog is wala pa ring ilaw hanggang dito sa buntok mga par, no. So, sa, pasalamat pa rin tayo sa solar street lights mga par. Maghanap pa tayo ng masignalan mga par kasi walang signal dito. Saka maghanap din tayo ng pwede natin mapagtulugan mga par. So, nagdala na ako ng duyan dito mga par sa backpack. Uh, backpack ko nakalagay. Alright, so hanggang dito na lang muna mga par, no. So kita-kita tayo bukas mga par doon sa may Hilaan mga par. So, alright, good night mga par, good night.